Hapon sa inyo. Ayun. Lakad ako, guys, kasi nagka-problema na naman yung aming internet, no? Wala na naman kaming connection. May mga troubleshooting pa silang nalalaman, no? Ayun. Kailangan ko mag-reload. Ayun. Lakad ko lang, galing ako sa may malapit sa It's Food. Ayun, lakad tayo, guys. Dito tayo sa kalye. <laughs> Puntang Kalye Industria. Ayun. Tanggalin natin salamin kasi minsan yung salamin nakakaduling, no? Pag naglalakad ka sa kalye. Maduduling ka talaga. Kasi yung pag, ayun. Bili ako ng banana cue. <laughs> Banana cue dito is 25 ang isa, no? Ayun. Wala na naman kami internet. Ewan ko. Kanina kahapon pa ito. Mabagal, hindi maayos. Mayroon daw maintenance dito sa area. Kaya wala pa rin, pati sky, pati cable, wala. Di ba nakakaloka yung ganun? Kaya ako pa naman. Ang hirap kaya ng walang internet, guys. Aminin nyo. Di ba? Kaya yun, naglakad ako. Nilakad ko na to. Pero dadaan ako dyan sa may bago na city sa amin, Alfamart. Para bibili ko ng shampoo si Mister kasi wala nang shampoo. Maubos na daw yung shampoo niya. Ayun. Ayun ang Lolabelz. Buti hindi maaraw ngayon, guys. Tamang-tama lang. Makulimlim. Tamang-tama lang yung paglalakad ko. Ayun. Ito yung guys kung saan kami nakatira, guys. Yun. Yun, no? Kita niyo yan? Ayun, dito kami nakatira. Maintindihan yung mga kay ng mga sky cable na yan. Lagi na lang may problema. Lagi na lang may stress, guys. Nakaka-stress kaya. Punta ako dito sa bagong Alfamart, guys. At bibili tayo ng shampoo.
Ayun. Ako pa naman, pag lumalabas di ako nagsasakay. Kaya, talagang, sabagay, kung mabawasan ako ng isang calorie. <laughs> 2 calories, 20 calories more than. Kasi ang layo kaya ng nilakad ko, guys. So, dito tayo sa bago naming Alfamart <laughs> namin, ha. Dito ang bagong Alfamart dito sa amin. So, meron tayong bagong Alfamart to. Ito yung kung saan dito sa amin sa Circulo Verde.
Kaya,
What happened?
Ulit mo muna, ito talaga ako.
Sabi naman, eh!
Una muna si ate.
Nay, pasok po. Ay, naka-vlog si nanay.
Bakit nakatanggal yan? Natanggal nyo na yung pintuan. Natanggal na nila yung pintuan.
Vlog si ate, oh.
Oo nga, hi! Hi kayo, ba't tinanggal yung pintuan? <laughs> So, itong mga kabata. Shout out dito sa mga nakatanggal ng pintuan, ha. Pati yung Alfamart, tinanggal na nila yung pintuan, guys. <laughs> Diyos ko, kaloka. Mga kabataan talaga. Ay, tingin ako ng shampoo. Ito yung bagong Alfamart dito, guys. Sinabi ko sa inyo, di ba? So, mayroon na malapit dito sa amin, no? So, bababa ka lang. And then, yun na yun. Kaso wala yata yung bibili ko. <laughs> Kaloka. Ano ba yun? Yung shampoo ni Mister. Wawala. <laughs> Tinanggal nila yung pintuan. Ayan. Wala sila shampoo. May shampoo kayo? Ayun, ayun. Pwede na to. Hindi yan. Ayan. Ayun, ito. Ito yung gamit ni Mister. Ayan, bili ko muna siyang maliit kasi baka hindi niya magustuhan. <laughs> Baka sabihin niya, "Ay, hindi ko gusto yan." Ayun. Alam mo naman, ang mga may edad na ngayon, mahirap kausap. Ayan, gagamit nga ako ng number 3. Marami akong ano, magkaroon ako ng mga acne-acne, no? Gamitan natin ng number 4 yan para, <laughs> ay, number 3. Number 3.
Maganda siya, ma'am. Nagbabalat.
Nagbabalat yan pero hindi ka pwede sa araw.
Ay, yun lang.
Nagpa-araw ka niya, mukha ka ng tutong. <laughs> Mukha ka ng
Para ka nang naging tocino, no, ma'am?
Oo, mayroon dun sa amin na ganyan, no? Gagamit siya tapos nagpapaaraw siya.
Ah, di ba, ma'am, pagka ganun, parang nagkakapekas-pekas siya, nangingitim.
Hindi lang pikas mangyayari sa'yo, para kang sunog. Para kang sunog na tinapa. <laughs> Kawawa, no?
Tapos sasabayan pa natin ng deep cleansing tayo para tuluyan ang ating pagputi. Joke lang yun, hindi naman talaga tayo puputi dito guys eh. Ayun. Ano pa ba? Wala na iba? Ay, meron pala dito mga gayang. Silang pang fish. Wish you a Merry Christmas. Ano kaya lutuin ko mamaya? Diyos ko. Hindi talaga. Ayun. Ang gusto kong inumin buko, something. Happy New Year. Ayun. Yun, may apple, oh. And I want to see how much is apple. May apple pala dito, guys. Kasi si Mister hindi pwedeng walang apple, no? How about this one? This expensive. I think this one is nice. Ayun. Ayun. Oh.